Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang lumalakas na nga na po ngayong season, ang Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumabor nga na po sa Los Angeles Lakers ang standings ng Western Conference ngayong araw, March twenty-six. Na-extend na nga po mga katrops ng Washington Wizards sa three games ang kanilang winning streak matapos nilang maipanalo ngayong araw ang kanilang laro laban sa Chicago Bulls sa score na one oh seven to one oh five. Bali ito na nga po ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng Wizards ng ganyang kahabang winning streak. At nagawa nga po nila iyan salamat sa naging performance ng kanilang player ni Jordan Poole na nagtala nga po dito ng twenty-three points off the bench. Bukod rin nga po sa kanya ay nagtala rin naman nga po dito si Corey Kispert ng nineteen points at twelve rebounds at si Richaun Holmes na kumuha naman ng fourteen points at fifteen rebounds para matulungan ng Wizards na makuha ang panalo laban sa Bulls at maiangat nila sa fourteen wins at fifty-eight losses ang kanilang kasalukuyang record bilang pangalawa sa pinakakulelat na koponan sa standings ng Eastern Conference. Habang Chicago Bulls naman nga po ay pinangunahan ni DeMar DeRozan na kumuha ng twenty-seven points na bumagsak na rin naman nga po ang record sa thirty-four wins at thirty-eight losses sa standings ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumabor nga na po sa Los Angeles Lakers ang standings ng Western Conference ngayong araw, March twenty-six. Kahit man nga po mga katrops walang laban ngayong araw ang Lakers, ay may laro pa rin nga po dito ang pumabor ng gusto sa kanilang kupunan na magpapaangat sa kanila sa standings ng Western Conference. At unang-una na nga po dyan ay ang pagkaka-upset ng San Antonio Spurs sa Phoenix Suns sa score na one oh four to one oh two. Sa pangunguna nga po ni Jeremy Sochan at Devin Vassell na parehong nagtala dito ng twenty-six points at si Zach Collins na kumuha naman ng eighteen points. Yes, tinalo nga po nila ang Suns kahit hindi naglaro ngayong araw ang kanilang rookie na si Victor Wembanyama. Kaya isang napakalaking dagok nga po ito para sa Phoenix Suns na bumagsak na sa ikawalong pwesto sa standings ng West sa kanilang record na forty-two wins at thirty losses sa kabila ng pagtatala nga po ni Kevin Durant ng twenty-nine points at si Devin Booker na kumuha naman ng thirty-six points. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay pumabor naman nga po sa Lakers ang pagkakapanalo ng Houston Rockets laban sa Portland Trail Blazers sa score na one ten to ninety-two. Since malapit na nga po nitong maungusan ng karibal ng Lakers na Golden State Warriors sa ika ten seed sa standings ng West na kinakatuwa na ngayon ng kanilang mga fans.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.